Nagsimula ang episode ng tawagan ni Enjin ang isang kaibigan at ibinalita niya na may natagpuan siyang isang prodigy sa No Man's Land, isang bata na may natural na talento at pwedeng maging bagong recruit ng mga cleaners. Hindi makapaniwala ang kaibigan niya sa narinig. Samantala, ipinakita si Rudo na ginagamot sa isang clinic. Habang tinatahi ang kanyang mga sugat, sinabi niya na hindi naman siya humiling na mapasama sa kahit anong grupo. Naiinis ang doktor at sinigawan siya na dapat ay magpasalamat siya. Sumagot naman si Rudo at tinawag itong umatandang baliw na lalaki, pero agad siyang napahiya nang sabihin ng doktor na babae ito. Pagkatapos magpagamot, tahimik na nagpasalamat si Rudo kay Enjin, pero malinaw niyang sinabi na ang tanging nais niya lang ay makabalik sa Sphere. Doon ipinaalala ni Enjin kung gaano kalupit at kasama ang mga tao sa ground pagdating sa mga kagaya ni Rudo na nagmula sa itaas. Isinalaysay na dinala ni Enjin si Rudo sa isang sirang down city, kung saan gumuho na ang dating bubong nito. Habang sabay silang kumakain, ipinaliwanag ni Enjin na may tinatawag na anima, isang uri ng emosyonal na enerhiya mula sa sphere na bumabagsak kasama ng basura papunta sa ground. Dahil sa enerhiyang ito, nagkakaroon ng buhay at nabubuo ang mga tinatawag na trash beasts. Idinagdag pa ni Enjin na walang silbi ang ordinaryong armas laban sa mga halimaw na ito. Tanging ang mga vital instruments lamang, mga kagamitan na may taglay na anima, ang may kakayahang pumatay sa kanila. Ang mga espesyal na taong tinatawag na givers ang siyang nakakapagbigay ng ganitong mga sandata. Sa puntong ito ipinakilala ang mga cleaners bilang mga giver na nakikipaglaban laban sa basura at sa mga nilalang na nagmumula rito. Nagbakasakali si Rudo at nagtanong kung may paraan para makabalik siya sa Sphere. Ngunit inamin ni Enjin na wala siyang konkretong idea kung paano ito magagawa, at iminungkahi na marahil ang kanilang leader ang maaaring may alam tungkol dito. Nagulat si Rudo dahil inakala niyang si Enjin mismo ang may kasagutan. Sa huli, sinabi na lamang niya na mas mabuting makilala niya muna ang kanilang boss. Bago umalis, iniabot ni Enjin kay Rudo ang isang pouch na puno ng pera, kinita mula sa pagbenta ng mga damit na suot niya mula sa Sphere. Nagalit si Rudo sa narinig, ngunit bago pa siya makapag-react, biglang inagaw ng isang pusa ang pouch at mabilis na tumakbo palayo. Hinabol niya ito hanggang sa isang madilim na eskinita. Habang patuloy siyang humahabol, napansin niya ang isang stick sa gilid ng daan, agad niya itong dinampot at ginamit para mahuli ang pusa. Sa puntong iyon, biglang dumating ang isang lalaki, at galit na sinabi na ang hawak ni Rudo ay pag-aari niya pala, isang staff na tinatawag na Lovely Assist Staff. Agad niyang tinulak si Rudo at pinagana ang anima ng kanyang weapon. Kasabay nito, nakita ang cleaner emblem na suot niya. Ipinakilala niya ang sarili bilang si Zanka Nijiko, isang cleaner at kasamahan ni Enjin.
Naalala bigla ni Rudo ang mga payo ni Regto noong nasa Sphere pa siya, na kapag nakipag-usap ka raw sa tao, kailangan mong maging tapat at magpakita ng respeto. Kaya, kahit nairita siya, pilit niyang pinakalma ang sarili at sinabi ng mahinahon na hindi niya alam na staff pala iyon ni Zanka at humingi siya ng tapat na paumanhin. Nagkaroon ng ilang segundong katahimikan. Tila nagulat si Zanka sa pagiging diretsyo at tapat ng kanyang sagot. Makikita pa na bahagya siyang ngumiti, na parang may kaunting pagkilala sa effort ni Rudo. Ngunit nang subukan ni Rudo na gumanti ng ngiti, lumabas itong sobrang awkward, hindi maayos ang timing at parang pilit. Sa halip na magmukhang sincere, nagmistula itong nakakalokong smirk sa paningin ni Zanka. Doon na nag-iba ang mood. Ang ngiti ni Zanka ay biglang napalitan ng galit. "Niloloko mo ba ako?" sigaw niya, inakala niyang inaasar siya ni Rudo. Dahil dito, lalo siyang nag-init ng ulo at mas tumindi ang tensyon sa pagitan nilang dalawa. Habang patuloy ang dalawa sa palitan ng salita, biglang may nabanggit si Zanka na tumama sa maselang bahagi ng damdamin ni Rudo. Mula sa pagiging medyo kalmado at pilyo, biglang nag-iba ang kanyang aura, naging seryoso at malamig ang dating, na para bang handa siyang makipaglaban ng totohanan. Napansin ito ni Zanka at agad niyang inihanda ang kanyang sandata, ang Lovely Assist Staff. Samantala, ang nakuha ni Rudo ay isang simpleng toilet plunger. Wala siyang ideya kung ano ang totoong gamit nito, pero hawak niya ito na parang isang deadly weapon. Nagulat si Zanka sa nakita. "Plunger! Ano yan, niloloko mo ba ako?" Sigaw niya, halatang nataranta at hindi makapaniwala. Habang si Rudo naman, seryosong hinawakan ang plunger na parang tunay na sandata, walang kaalam-alam na ito ay karaniwang gamit sa banyo. Nagsimula ang kanilang labanan. Sa kabila ng itsura ng kanyang armas, umabante si Rudo na may buong lakas. Sa gitna ng engkwentro, nagawa niyang makachamba ng isang atake gamit ang plunger. Tumama ito ng diretsyo kay Zanka, at imbes na magmukhang atake na puno ng kapangyarihan, mas parang binagsakan siya ng isang bagay na puno ng dumi at kahihiyan. Nataranta at napahiya si Zanka, hindi makapaniwala na ang isang ordinaryong plunger ang nakapagpabagsak sa kanya, kahit saglit. Ang tensyon sa eksena ay napalitan ng isang kakaibang halo ng seryoso at nakakatawa na nagbigay ng comic relief sa gitna ng kanilang matinding pagtatalo. Habang nagda-drive si Enjin, napansin niya si Naruto at Zanka sa gilid ng kalsada. Sa loob ng sasakyan, maririnig ang malakas na halakhak ni Enjin matapos niyang malaman ang nangyari kay Zanka. Para sa kanya, iyon daw ang pinaka-wild at nakakatawang bagay na narinig niya sa buong buhay niya. Hindi rin makapaniwala si Rudo, lalo na't nalaman niyang nakipaglaban pala siya kay Zanka gamit ang isang bagay na may halong poop. Samantala, makikita namang labis ang hiya ni Zanka, at paulit-ulit na nakiusap kay Enjin na tumigil na sa pagtawa.
Habang abala sila, napansin ni Enjin si Rio, ang babaeng mahimbing na natutulog sa likod ng sasakyan. Curious siya kay Rudo, kaya't sinimulan niyang paglaruan at hawakan ang buhok nito. Shocked si Rudo, hindi makapaniwalang may babae ngang naglalaro sa kanyang buhok. Pag-andar muli ng kotse, sinabi ni Enjin na ang next stop nila ay ang Cleaner Headquarters.